Okay. Isang magandang araw na naman mga kamamba. May dumating po tayo dito ang customer. Ito ay Honda Beat. Honda Beat. Okay. Ang issue po niya ay ayaw tumuloy yung kanyang andar. Sususi po natin para ayan, ayan. Ito po. Oh. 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 Ayan. Yan, mamatay. Okay. Bali, na-check ko na po yung kanyang fuse. Wala namang problema. Ngayon, ang susunod po natin na pupuntahan pagka ganyan po ang nangyari sa ating mga motor ay walang iba kundi po ang kanyang kuwako o yung spark plug cap. Kapag po nangyari sa ating motor yung ganyan na kinakapos, umaandar lang siya pag tayo nakadiin sa starter. Oh, ayan. Pagbitaw, patay. Patay. Ayan. Ay, spark plug cap po ang ating papalitan dyan. Yan po ay 100% na iyon ang sira. Okay. Nasaan po matatagpuan ang kanyang spark plug cap? Ayan. Ayan, dito po sa loob. Ayan. Ito, ito. Oh, kakalasin po natin yan. Okay. At sigurado ko po sa inyo na yan ang kanyang diferensya. Okay. Ito po, nailusot ko na po dito sa ilalim. Papalitan po natin ito ng bagong kuwako. Yan. Okay. Ayan. Naikabit ko na po yung bagong spark plug cap. Sasalpak na po natin siya doon sa kanyang spark plug. Okay. Pag po nangyari sa ating mga motor yan, huwag na po tayong mag-alinlangan pa. Doon na po agad tayo pumunta sa kanyang spark plug cap at nasisigurado ko po sa inyo na iyon ang kanyang sira. Okay, yan. Naikabit ko na po yung bagong spark plug cap. Paandarin po natin kung magiging okay na po ang kanyang supply ng kuryente. Okay, naka-on na po yung kanyang susi. Push button. Okay. Ayan na po, goods na goods na oh.
Ano? Napakasimple. Napakasimpleng bagay. Spark plug cap lamang ang naging dahilan. Kaya kung pupunta po kayo sa kasa at sasabihin kung ano-ano, huwag. Ipacheck po muna ninyo ang spark plug cap. Okay, hanggang dito na lang po at sa muling video, maraming salamat po sa panonood. At sana ay nakatulong ako ng marami sa inyo. God bless po.